Ang mga pagkilos at desisyon ng bawat isa sa atin ay laging merong dahilan. May rason sa bawat aksyon. Yung iba sa mga aksyon at desisyon natin halos automatic na at minsan hindi iniisip kung bakit natin nagagawa. Pero meron din tayong mga aksyon at desisyon na labas sa usual nating ginagawa at ang mga ito ay pinag-iisipan natin. May mga aksyon at desisyon na matagal na pinoproseso sa ating isipan at nauuwi sa tamang result. Pero meron din yung mga maling desisyon at aksyon na hinahanapan na lang ng dahilan kung bakit ginagawa. Yun bang alam mo ng mali pero tinuloy mo pa rin tapos later on ay hahanap ka ng damay o sisisihin. Yan yung mga pagkakataon na nagsasabi ang isang tao ng, eh siya nga eh. Tapos magtuturo na ng iba na gumawa ng either kaparehas o mas malala pang aksyon. Sa mag-asawa, halimbawa, pag may nagawang mali ang isa, minsan gaganti ng mali ang kabiyak at magsasabing, eh ikaw nga eh. O kaya pag may kilalang tao na gumawa ng mali, yun naman ang gagamiting pang-justify ng maling aksyon. Ikaw ba? Nasabi mo na ba yung, eh siya nga eh. Kung nagpapasya ka tapos yan ang dahilan mo, malamang alam na alam mo na may hindi tama sa aksyon o desisyon mo at nagagamit mo na lamang na dahilan ang mali ng iba para gawin ang isang bagay na hindi tama. Importanteng maunawaan natin na hindi nagiging tama ang mali dahil lamang sa ginawa o ginagawa ito ng iba. Kaya pag natatagpuan mo na ang sarili mo na yan na ang dahilan ng aksyon o desisyon mo, mag-ingat ka na dahil senyalis na yan na merong hindi tama. Sa mag-asawa, kung gaganti ng mali sa mali at sasabihin, eh ikaw nga eh, ibig sabihin niya na naghahatakan na kayo pababa at hindi na maganda ang inyong epekto sa isa't isa. Ang sabi nga ng Bible, kung paanong pinatatalas ng bakal ang kapwa bakal, ang tao na may matututo sa kanyang kapwa. Ang dapat na maging epekto ng tao sa kapwa ay yung hatakin o i-inspire siya sa pag-angat at hindi yung maging dahilan pa ng mali sa buhay ng iba. Ang kahinaan o pagkakamali ng iba ay hindi dapat gamiting dahilan para gumawa din ng mali. Ang mga utos at pamantayan ng Diyos ay ibinigay para sa ating kabubuti. Ang tahasang pagsuway sa mga ito ay merong kaukulang konsekwensya sa buhay ng tao. May pinapayagan at uh, pinagbabawal ang Diyos dahil merong dahilan. Hindi tamang baguhin ang pamantayan dahil lamang sa nagawa o ginagawa ng iba ang hindi tama. Kaya kung nagsasabi ka na ng, eh siya nga eh, o teka, huminto ka muna. Hinga ng malalim at pag-isipang maigi ang iyong aksyon at desisyon. Malamang kasi, naghahanap ka na lang ng kakampi o justification sa hindi tamang aksyon at desisyon. Piliin mo ang mga taong may tamang epekto sa buhay mo at piliin mo ding maging tama ang epekto ng buhay mo sa iba. Sa ganitong paraan, mas magiging maganda at mabunga ang buhay ng bawat isa. Asa ka pa?